Bakit, sir, yan ba ang trabaho ng pulis? Na pumatay ng mga suspected criminals? Sir, yung mic nyo.
Paglumaban. Bakit sila
Iba po yung pagka-express kasi kanina, so I had to clarify. Salamat, SP Pro Tempore. Salamat, Mr. Chair.
magpakamatay?
No, no, no. Hindi yan ang tanong ko. Talagang ano, maling, napaka hindi magandang impression po ng mga statements kanina. Kaya I appreciate the candor of Usec Cuy at pati kanina ni General Danao about it.
Look, ma'am, may I enterrupt you?
Salamat kaayo, Mr. Chair. I'm done, Mr. Chair, for now.
Kindly.
Go ahead, sir. Go ahead.
Itong mga to, ma'am, galing ito ng mga sa Academy PMA. Hindi ito mga bobo. Hindi rin ito papayag na utusan mo ng illegal. Doon yan sa academy nila, sa PMA, they are from there to, yung ano talaga yung batas. Kaya pag inutusan mo yan, sabihin mo, patayin mo, sabihin, "Sir, mukhang hindi pwede yan, sir." I tried. Ako mismo, I tried. Ako, marami akong patay mo, sir. Sir, kulong mo na lang natin, sir. Total. Sabi ko siya, siguraduhin mo lang na hindi ma-release. Kasi gagawa ng kalukuhan yan uli and they will mag-hold up na naman yan. Yan ang sinabi. Lalo na yung mga kaso na magnakaw tapos mag-rape tapos magpatay o mag...
Mr. Chair.
Like, can we let the President complete his sentence? What were you trying to say, sir? That pagka mag-rape, magpatay, magnakaw, magpatay, and then what do we do with them?
Yes, ganun na lang ang sadness ko sa trabaho ko.
Thank you.
Kaya hindi ko lang hindi kay sinabi ko yan kasi hindi ko lang sila mautusan ng gano'n na gaya na sinabi ko, putang ina, nag-rape ng bata yan pinatay, patayin mo. Hindi ko mautusan tong mga to. Eh, sabi ko, karamihan na sila PMA, hindi maniwala yan ng ganon. Sabi man, <laughs> hindi, sir, eh, mahirap yan. Eh, kulungin na lang natin, sir. Walang dumaan yan sila sa... There was never a time na sinabi ko, patayin ninyo yan.
Minsan yung harap-harapan sa crime scene, nakita ko yung bata, 3 years old, rape, patay, tapos nandoon yung tiyuhin. Kung sinabi ko, putang ina, patayin mo nga. Out of outrage. In the moment of outrage yung, putang ina, patayin mo. Sir, kulungin na lang natin yan, sir. Pareho rin.
Anong nangyari doon, Mr. President? Yung insidente na yun, napatay nga yung tito? Pinatay? Hindi.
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 Mr. Chair.
Yes, Senator Risa.
Alam na alam ko po na matatalino ang mga taga-Philippine Military Academy. Hindi po yan ang issue. Ang kina-clarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang PNP na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct.
Para ma-minimize.
That was a very incorrect.
Correct. Yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes. It's not, well, it depends on,
Salamat kaayo, Mr. Chair.
ano na natin yan, ma'am. That's your view, that. Mine.
It's not my view only, Mr.
Hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Yan ang totoo dyan.
Yes, salamat kaayo, Mr. Chair.
Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of the community.
Totoo po, Mr. Chair.
Thank you, Mr. President.
Thank you for putting it on record,
Senator
Di tayo magkaintindihan dyan.
Mr. Chair.
Estrada has the floor.
Thank you, Mr. Chair. Alam niyo,
At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
Your Honor.
Up.
silence please.
OSAA, silence the gallery and those who will do that again, exclude them from the hearing hall.
Gallery, please do not encourage me.
Okay, Mr.
Stay out.
President, okay, Mr. President, it's now Senator Estrada who has the floor. Thank you, thank you.
Thank you, Mr.
Go ahead.
Chair.
Yes, sir.
Alam niyo po, nag-mayor din po ako ng San Juan, kaya I know where the former president is coming from.
Marami ka rin siguro pinatay, sir. Alam ko.
Mr. Chair, Mr. President, bibigyan ho namin kayo ng pagkakataon to air your side dahil nung napanood ko po yung mga revelations ng mga resource persons sa Quad Committee sa House of Representatives, marami po mga revelations po ang mga naglabasan, katulad po ng kay Colonel Garma. Ang sabi po niya, she received a call from you sometime in May 2016. Can you confirm this, Mr. President?
Ay, hindi ako tumatawag ng pulis.
Pero
Bahay? Yung sabi niya doon sa bahay. Hindi ko pinapupunta ng...
before you assumed the presidency, you were still president-elect at the time. Sabi niya May 2016. So I presume you were still president-elect, Mr. President.
I do not remember calling her.
Calling her.
And for what? Yung presidente ako, nandyan na yung lahat nasa akin na ang... Ano.
Ang sabi po kasi niya dun sa kanyang revelation dun sa Quad Committee, nagpapahanap din po kayo ng isang police officer na miyembro ng INC. Tama po ba ito? Yun po ang sinabi ni Colonel Garma ron sa Quadcom, sa House of Representatives, yun ang Pangulo.
I hate to say this, but nagsisinungaling yung gagang yan. Bakit? Bakit ako mamili ng Iglesia ni Cristo? Di, yung mga Aglipay pati isali ko na lang. Yung Mormons. Why would I zero in on sa Iglesia ni Cristo? For what reason?
Yun po ang sinabi ni Colonel, opo.
Kaya, sir, I am just trying to in-explain ko kung bakit ako magpatawag ng Iglesia ni Cristo? Di, ipatawag ko na lang yung Mormons pati yung Aglipay. Trabaho nila yan, sir. Ako, mayor presidente. Wala akong pakialam kung anong relihiyon ninyo. Tang ina, trabaho kayo dyan. Alam nila yan. Alam nila yan kung paano ko sila murahin. Do not give me that shit to putang.
Mr. President, pero gaano niyo po kakilala tong si Colonel Garma? At kailan niyo po siya nakilala?
Saan ba ito nagka-problema itong babae na ito? Hiwalay ito sa asawa eh. Si Bilila ba yun?
Niligawan niyo po?
Oh, si Bilila.
Niligawan niyo po?
Sino?
Si Garma?
Kung wala na siguro akong ibang makita, sir. Hindi, sir. Ganito naman. Hindi ko naman inaano, but yung